Although meron namang pastor, no? Katulad nung kung napanood mo yung nakaraang debate sa somewhere in Silang Cavite, SDA versus SDARM. Humarap dun yung pastor na si, I forgot the name, Pastor James Rubrico. Pastor James Rubrico ng Central Visayas Conference. Eh, humarap sa SDARM, mga Seventh-day Adventist of Movement. At pinag-aawayan nila yung titulong Remnant Church. Sino sa kanila Remnant Church? Pinag-aawayan nila. Parehong may katwiran eh. Parehong gumagamit ng Bible. Parehong gumagamit ng Ellen White. So, tingin ko may problema kasi kaya nga yung mga Seventh-day Adventist na nagsasabi, kami ang Remnant Church, hoy, mag-inulos dili ka, kaibigan. <laughs> Marami nagki-claim na Remnant Church. <laughs> Pero nung pinakitaan itong si James Rubrico, nung tinanong siya kung, sabi ni Ellen White, on Friday, wag na magluluto, dapat naluto na kasi nilalabag yung araw ng Sabat. Alam mo, ginawa ng pastor ng SDA, <laughs> nagpalusot. Sabi niya, eto, to balance your statement of Ellen White, binasa niya Exodus 12. Unang araw Sabat, ikapitong araw Sabat, magluluto kayo, maghahanda kayo ng pagkain. Teka, eh, ano yun eh, Feast of Weeks yun eh. <laughs> Feast of Weeks yun, hindi kapistahan niya. So, sabi ko, nako, talagang there's a problem talaga, there's a problem.